Nagde-deliver kami ng chicharon. Huwag mong isipin na ano, yan. Oh. Yan ang deliver natin na chicharon. So let's go, let's go. Huwag mo isipin na umuulan, tinatamad ka. Dahil ang tamad, aawa ng ano yan. Hello! Meow! Eto na! Ang iyong deliver na chicharon. Yan na. Oh. Bye-bye. Ganyan karami ang aming deliver. So let's go, let's go, let's go! Isa kamay muna ate, isa kamay muna.
At ayun na nga mga kabangis, at dinisplay na namin ang deliver namin chicharon din sa gulayan ni ate.
<laughs> Hello!
Ay tingnan nyo naman mga kabangis, kadi-display pa lang ay may bumili na agad mga kabangis ng chicharon ni ate.
Wow.
Talagang marami talaga naghahanap ng aming chicharon.
Huh?
At tingnan nyo naman yung gulay ni ate, fresh na fresh na rin. Abay partner na partner nga, ika nga eh. Ay sus ko po mga kabangis. Ay kanina nga mga kabangis, may bumili nga pala ng sampung piraso.
Perfect!
Tingnan nyo, ang bilis agad maubos ng paninda namin din eh. Di sa, lalo na itong chicharon. At kinabukasan pa naman, ito Friday na Friday, ay tagmunggo daw bukas ay. Ay sus ko po, yung munggo ay niluluto lang tuwing Friday, ganun gayaw. Ang alam ko sa munggoy pwedeng ulaming araw-araw.
Big Boy Bangis!
<laughs>
Yeah!